Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Oyong at ang vlog for today ay uwian na ang mga bakla. <laughs> At syempre, hangover pa po talaga kaming lahat kasi nga nag-enjoy kahapon sa opening sa University. Doon kami sa university, nag-inom, nag-enjoy kasi opening kahapon at kami yung bisita andon. So, yun na nga. So, ngayon ay pupunta muna kami doon sa ano, sa breakfast doon sa kabilang bahay kasi doon kami mag breakfast. So, after doon, uwian na din kami. Babalik kami dito sa uwian na. Kaya see ya guys. Bye! Hi guys! So ngayon guys ay uwian na po kami guys. Ayan po yung mga gamit ng mga bakla. Nasa labas na siya. Ha? Ah, babalik pa pala kami guys. Pero uwi na talaga ngayon. Kakain lang muna kami saglit at babalik kami dito. At uuwian na. Ayan na po yung mga bakla guys. Oh. Uwian na po guys. Ayan. So, puntahan po natin sila madam. Naka-prepare na pa sila. Oh, diba?
Jin?
Ayan na sila bakang.
Unsa man dyan? Okay, ready.
Hakpas na.
Jin? Magpalit ka diya.
Hakpas na bakang.
Dali na kay mamahaw na ta.
Ayan na guys. Ready na po lahat.
Okay.
<clears throat>
Nalagi mo ko ni dani gipagsablay Jin.
Oo, si Oyong ang pinakalimutan kay Puta.
Kaya nagtaga sa basketballan madam.
Morning.
Ayan, maglalakad na kami guys. Ayun, gutom na gutom na po yung iba.
Oh, yung Ligo siya ba yun?
Ayan, andyan na po sila guys. So dito kami kakain ngayon sa loob ng bahay.
Nada man Ha?
<laughs>
Nadap na sa
May aso pang malaki guys, oh. Dito kami guys kakain.
Manang kamansi.
Di ba na kalamansi?
Little kamansi.
Asa?
Kalamansi ba nga flower? Flower man.
Niya. Buot lagi ka ay. Sa? Buot. Mo siyang little kamansi.
Kain guys. Pasok na kayo.
Oh. Ayun, ayun, ayun.
Trinay.
Dito kayo mag-breakfast, guys.
Nga, enjoy mo diri sa bulig.
Wa jud, sir.
Wala.
Kami ka laki oy.
Wa mo ka lagi gabi eh.
Wa kami na lang gininay gabi eh.
Gusto gabi ni singay.
Dami kay dalo sa Maman Joanna, asawa ni Konsehal. Wala ka.
Good morning po.
Nanay kanon dai?
Busog man.
Wow. Ako piling busog ha.
Eh, ampo
Ang over pa.
Oh, tulungan ko si Kuan Lari.
Hindi ko ampo ko.
Adi, sige na mga singles bantay sa una nga.
Di lagi ko ikaw ampo ha.
Masarap.
Ikaw ampo ko.
Yung breakfast natin, guys.
Day, sing day.
Wow, Shunse.
Yung breakfast.
Thank you, mother.
Ay, sige, sige ka na muna ninyo be.
Thank you, Counselor.
Prayer. Okay ra?
Di kay yulata sila to ang rice of SS.
Ay, na po yung rice dito.
Wala pang rice mo to. Mga kamjun sa.
Ayan, guys.
No. Oh.
Sila mga parjal sila.
Okay na mag-play piano si Jella.
Sige, kasi mo priya na.
Si Melmar.
Elmar.
Sa Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord God, for this beautiful day. We adore your name, Lord God. Thank you for the family, Lord God, na accommodate sa amin and nag-welcome sa amin for the breakfast. May you God bless, may you bless them, Lord God, and also idulula sa amin, Lord God. So bless us, O Lord, and these thank you which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father, Son, Holy Spirit.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Thank you.
To you.
you.
Happy birthday, birthday.
Mga lang kita hotdog mga itlog kay gabi hindi ka
Birthday to you.
Sige na.
Kainan na. May breakfast po namin at pansit
Ito, play sa piano yun.
Na, naguba ang piano, doy.
at saka hotdog at itlog. So ayan yung mga bakla dyan.
Ako pa na ipaayo lagi.
Hala! Baka na diet.
Kang ini ka.
Uy, Ginoo ko.
Lakang no rice pa siya.
Dahil
Kang.
One rice lang pa. Ay, one, ano lang, bakang one bread.
Kang.
Pero,
No rice ha. Go.
No rice pa dili.
dapay, lang,
Nation sit. Para sa palaman ana.
Dili ko kay carbo man ang pansit.
Ah, carbon. Carbon yung bread.
Isa ra ka
Ayan guys, oh, si Bakang ay one bread lang talaga siya.
Ah, isa.
Then black coffee, no sugar.
Ala, ala, grabe ka pait.
Kasi gusto mag-coffee.
Dito lang, ala sila, ma'am.
Pwede man bubo gini sa tao.
Ay!
No, kana oh, bubo lang isa.
kumusta man yung activities dito?
The sugar arin.
Yung kay tao eh.
Ay, ito nang muli, no? Kaya wala na yun.
No sugar lang ko dam.
Ano naman?
Wala na mo daghang hubaw.
Asa man ni butangan ani?
Ito kay thank you, dam.
Usa may i-serve ito lang.
Mga siya bubo marijuana.
Die hard dog na ay
Ah, subo. Uy, magsabo ba mo?
Ron oy.
Ano, sugar lang ko dang.
Picture sa akin, request mo anak. Taste me.
Ay!
Picture sa amin ko kay request mo anak.
Ha? Taga-saan siya?
Dito ka pikas eh.
Doon na may anak sa saan sa una nag Malco.
Ready?
Doktora,
Doktora.
1, 2, 3. Sunod ato na nis ay habas ko kay live.
Doktora man to, ilan yung kandi ay.
Ay, nay, di pagyapon mga dato.
Ako si Johanna dito nagpuyo sa ilang apartment ni Makasero.
Di makasiro.
Sa Cagayan.
Sa Cagayan.
Oh. Oh.
Ayan si Konsihal, guys.
Mo'y doktor sa ang igsoon asawa kay murag. Iyang asawa gani murag. Kwanto video ba?
Sige lang, ma'am.
Taga saan mo ka?
Hi guys! So ngayon guys, at tapos na kami kumain at uwi na po kami guys. So di ba? Kasi busog na kami, syempre. Thank you kay my Ma'am Ann sa from Australia, di ba? At agree.
Nailag pala dito sa may tunog, paliko.
Busog ng mga bakla.
Busog na mga Bakla.
<laughs> Bakla. Ayan na guys, sasakay na kami ng van. Ito na yung van namin guys. At ayan po sila sa loob. Oh, diba? Sa loob na po sila. At yung ibang gamit namin ay sa likod.
Wow ha.
Ma, salamat kayo!
Thank you, Ma!
Una wala
So, uwi na guys. Oh,
Dako ba rin mo kabagaw eh?
Ah. Wala or dili. Okay, wala na ko pereta nga ako. Ayan guys. Oh. Uwi na talaga kami. Apat kami dito ni Odida. Ayan. Okay. So good luck guys.
Pila mo siya
Bye guys. Uwi na kami. Bye. Hi. So, ayan guys. Dito kami sa Blessings ngayon.
Follow na ko ninyo.
Atong i-invoke ang Holy Spirit. Kabalo mo ka Holy Spirit?
Na bar.
Sige, sagot ta.
Come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your
Thy power, come with your own special way. Come, Holy Spirit, I need you. Come. Diya sa iyang kinabuhi tataw nga mipadayag kanato sa kadungganan sa pagtrabaho. Ang buhi
Ikaw sa mga babae na tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Santa Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa mga grasya, ang Diyos naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang tiyan mo na si Jesus.
Santa Maria,
Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen.
Maghimaya ka, Maria,
Puno ka sa mga grasya ng Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya,
Ginoong Diyos na kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen.
Mag
And to the road is give thanks because of God and Jesus Christ is young. Hi guys! So dito kami ngayon sa cutting area kung saan yung negosyo ng friend namin. So dito guys, ito yung bar nila guys.
University.
The university is officially
University. Ano pangalan sa bar?
University.
Ha?
University.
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 Oh, University. Ayan guys. Oh, dito na kami sa University. Ikakata po ni Madam at saka
Ako mo may pa-open.
Dire ka pa, dire ka pa.
Atong gunting kanina ate.
Center si
Oh, sige.
Center si ano si
Ayan guys.
Looper. Oni Bar.
Oni Bar.
Nakapag-varsity ka ba sa ano?
Ayan na po sila.
Ako lagi ko ano paypay tong babae sa man to. Kasi gisapot siya sa ako.
Sa gitna ka, father.
Asa yung gunting? Ay, gunting. Asa yung cellphone?
Sure, 1, 2, 3.
Wala dun yun. Ano isa pero abot asa yung
Okay. Cut.
Smile.
Wait lang. Elmar. Check ka.
Smile sa
Brightness.
Yours sabi na tindog lang. Magunting siya na magunting.
Nga, ano
Ikaw may mag-check ka. Okay, go.
So, ladies and gentlemen, we are grateful to announce that University is officially open!
Open! Yay! Yay!
Hoy!
Oy!
Mrs.?
Yeah, thank you so much.
Congratulations! Congrats! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Happy birthday! And congratulations!
Congratulations!
Kunyari hindi ka pawisin. Si Father, si Father.
Kainan na, guys.
Wala, si Uyong okay.
Hi everyone! So kain na po tayo. Ayan na yung mga pagkain natin. Ayan. Ayan guys. So, dito po tayo ngayon sa university. Ayan. Official open na po siya. Dito na po tayo yung kanyang stage. Ayan po guys. So yung stage nila guys. Ayan. O, di ba? O, congrats! Ayan. Guys, kain muna kami.